Hello guys! Good morning! So, dito na naman tayo. Vlog is life na talaga ito. <laughs> Ito, sa nakikita nyo ngayon, ito yung tinatawag na breakwater. Ano nga ba ang breakwater? Ginugol ko talaga guys kung ano ba talagang ibig sabihin niyan. Alam niyo naman sa panahon ngayon, lahat ng katanungan, ask Google lang. Just click away. Andyan na si Google kaagad, diba? So alam niyo naman ako, Bisayang Kinaray ah. Hindi ko alam ang ibig sabihin ng breakwater na yan. Kaya ask Google. Tapos, ang sabi ng Google, protection daw yan para hindi makuha lahat ng tubig. Kumbaga, nilagyan ng bato na yan. Yung bato na yan, nanggaling yan sa volcanic eruption. Tawag dyan is volcanic rocks. Tapos, ayan naman si ako, nagposing-posing ba? Mawawala ba yan sa ating mga Pinay? Lalo na tayong mga vlogger, mga creator. Ano bang pinagkaiba nun? <laughs> Hindi pa ako nakontento niyan. Pinalakip, <laughs> pinalapit ko pa yung aking videographer para makakuha ng magandang, uh, you know, yung video o di kaya uh, photo. Tapos, ipakita ko na rin pati yung uh, puting bato na yan. Limestone yan eh. Hindi ko alam kung paano na punta yan dyan sa may nga <laughs> dagat na kasali sa, alam mo na, breakwater. Anyway, balik na tayo sa breakwater kung saan-saan na tayo napupunta. So, ito yon. Parang, alam niyo yung bangin para hindi mag-erode. So, lagyan mo ng mga bato na ganyan kalalaki para hindi babagsak at lupa at unti-unting kainin ng tubig. Yan ang ibig sabihin niyan. Lagyan nila niyan ng mga bato dyan sa mga dagat mismo kasi sa likod niyan, Timaru Wharf na siya. O lahat ng business ng um, port, andyan na nakasalalay. Kaya kailangan nilang proteksyonan. Like ng mga cruise, yung mga kahoy, uh, ine-export sa China para gawing mga upuan or mga building o whatever na product ang kahoy. Andito nang galing yan sa New Zealand. Kaya pinaproteksyonan nila. Tapos, syempre, yung mga container van. Pero paminsan-minsan lang ito nagbubukas. Pag hindi busy ang wharf, nakabukas yan. Lalo na pag weekend at saka holiday. Tapos, pag may cruise din, yung umaalis yung cruise, binubuksan din nila yan para kahit papano mapanood ng mga locals ang pag-alis ng cruise. Diba nakakatawa? Tapos, makakita ka pa ng mga seals dyan. Pahingahan kasi ng mga seals yan dyan. Isa pa yan kung bakit pinoproteksyonan nila yan. Yung palaging nakasara para kahit papano yung mga tubig dagat na ganyan eh makapagpahinga ng maayos at hindi madistorbo ng tao.
So, hanggang dito lang muna. Ang lalaki ng mga bato, oh, diba? Volcanic uh, rocks po yan. Okay? So, see you in my next vlog. Bye! Have a nice day, everyone! Sana tumama yung aking paliwanag. See you guys! Bye!